Hello mga ka-Mayward at mga ka-showbiz, Ivana Alawi, pinakasikat na artista at content creator, nasangkot sa isang issue. Yes, malaki at seryosong issue ang kanyang kinasangkutan. Kabit di umano siya sa isang sikat na bilyonaryo at politiko na si Albee Benitez. Kaya naman ang original na asawa ni Albee naghain ng reklamo na may kabit di umano ang kanyang asawa. At ang pangalan ni Ivana nakaladkad. Ito kaya ay totoo? Kaya naman marami, marami ang mga tao na nagsabi na sana maglabas ng statement si Ivana kung ito ba ay totoo, kung ito ba ay false o true ang nangyayari sa sangkot na isyu ni Ivana na isa siyang kabit di umano. Kawawa naman si Ivana, ang kanyang pangalan ay pinangalagaan sa mga social media, pero ngayon, isang malaking issue, isang dagok ng kanyang malinis na pangalan ang nangyayari sa kanya ngayon. Kaya naman ang panawagan at sigaw ng mga diehard fans ni Ivana, maglabas ng statement si Ivana para malinawagan ang lahat kung ito ba ay totoo o hindi, dahil sayang ang kanyang pangalan.